Magandang hapon po. Sir, eto nakita po namin no yung video na ibinigay niyo po. Maaari niyo po bang ikwento sa, sa amin, sir? Ano bang nangyari diyan at paano niyo na-discover na ganyan na pala yung nangyari?
Ang nangyari po diyan, yung simbahan matagal pong matagal pa, last year pa po siguro nag-abiso na ire-renovate daw yung simbahan. Eh, ngayon po ang nangyari nung nakaraang June pa lang yata nag-umpisa, 'di ko po sigurado. May basta lang may nakitang mga binutas na, tapos magsabi po sila, sasabihin nila na ganito yung nitso niyo bubutasin na, kailangan ninyong pumunta ng simbahan para maano yung babayaran, maano daw, ma magpa-compute daw dun kung magkano ang babayaran.
Oh, bakit daw, sir, uh, binutas no yung mga nicho na to?
Kasi po for for renovation daw po.
Ano yung babayaran na yan? So ire-renovate yung sementeryo kaya kinailangan nilang sirain yung mga nicho.
Tap yung dadaanan daw ng Opo, yung dadaanan daw ng kalsada, gawing kalsada, yun daw po ang tatanggalin. Ang problema po ngayon paano mo yung 'pag ginawa mo yung remains, kailangan pong ano, yung mga may babayaran po, yung mga penalty, yung nakaabot na po ng mahigit limang taon.
Yeah, may mga permits yan na kailangan yung i-secure.
Wala po.
So walang ganon, walang mga nangyaring clearances.
Wala po, basta na lang nila binutas po.
Na, nasabihan man lang ba yung mga pamilya nung itong mga namatay na to?
Yung iba po nasabihan kasi yung nagsisimba, pero po yung mga wala dito, yun lang po, hindi hindi man lang nag-abiso na gano'n. Kaya yung mga taga Maynila, yung mga nagtatrabaho sa abroad, bigla po silang nabigla, nakita nila yung pangyayaring ganyan, kaya po gano'n po, masyadong parang sa pag-ano ko nga po, eh, naiiyak ako nung pagkita ko ng ano ng papa ko, parang binaboy nila.
Yeah.
Kasi po, nung binutas nila, kinuha nila yung buto, inilagay po sa ibang nitso, di namin ma buti na lang inalungkay namin naku nakita namin sa ibang ano na, sa ibang nitso.
Okay, okay. Ilang nicho po ba yung nasira dito?
Marami po, marami po.
Yung yung pamilya po ba nung mga ibang yumao eh alam na yung nangyari diyan?
Oo, alam na po ng dahil po sa may nag-leak pong ano dun sa sa Facebook po, may nag-post po kaya dun dun lang nalaman kaya ngayon po sila nagkakagulo.
Eto, sir, ito po bang cemetery na, is this a private cemetery or a public cemetery?
Hindi po, donation po ang lupa na 'yan. Donation po 'yan, hindi po 'yan private. Dinonate po ng taga dito sa Pantao para daw magamit ng mga taga-Pantao. Yun po ang pagkakaalam ko.
And, uh, at, at kanino po dinonate, sir?
Sa simbahan po, sa Catholic.
Sa Catholic, ah, so this is a uh, church cemetery.
Opo, opo, dinonate po. May nag-donate po ng mga baklaw yata yung nag-donate diyan tapos sandalo yata.
Okay. At sir, et, eto po no, ah, kasi nga madami naman po kayong affected dito. Ito po ba eh nailapit man lang natin na doon sa ah, kinauukulan diyan sa may simbahan?
Nailapit po namin kaso lang yung nanay ko po pumunta sa barangay.
Opo.
Ang nangyari ang sabi po, wala pong magagawa kasi daw yung patakaran niya ng simbahan kailangang sundin.
Ga- ga-
Kasi lang nga daw po, ganyan din daw po ang nangya mangyayari sa ano nila, sa mga nitso nila.
ah, usually po kasi no, yung mga ganyan po mga sementeryo, meron talagang ah, let's say mga rules. Okay, may mga uh, i- pinapatupad po diyan sa sementeryo na yan, no?
Opo.
And uh, right now, I hope you understand we don't have a copy of those rules, no? Kaya ang ah, tinanong ko na lang kanina, at least no, ah, kayo ay karapatan yung dapat nalaman man lang na bigyan kayo ng notice bago man lang sana magpatupad ng ganitong mga ah, klaseng regulations.
Opo. Opo.
Okay?
Opo.
Kasi meron din naman pong mga ibang sementeryo no, ah, na y- kumbaga eh merong ah, obligations din yung mga pamilya ng mga yumao, kumbaga yung mga naiwan. Magandang hapon po, Mayor Maronilla. Mayor, eto po no, kasi may lumapit po sa amin at ipinagbigay alam no yung nangyaring parang nasira yung mga nicho ng kanilang mahal sa buhay.
Opo, opo.
Oo.
Opo.
Mayor, uh, I understand po no, yung yung cemetery na to is a church cemetery and we don't know kung ano yung mga uh, rules or kung ano yung mga pinatupad ng kanilang mga authorities diyan.
Yes, yes.
Pero uh, I I yeah, I, I was advising kanina na under our civil code, we still afford respect even dun sa remains ng ating mga namatay.
Hello po. Hello, hello. Hello po. Opo.
Okay? So, ang hiling lang po sana namin, Mayor, uh, is pwede po bang tutukan natin yan, tignan natin, no?
Opo.
Uh, pag, pagtagpuin natin yung mga concerned parties and let's arrive at a solution, Mayor.
Opo. Opo, opo. Ganito po yan, uh, attorney.
Awa.
Actually, uh, kagabi ko lang nalaman, na, na- nabasa ko sa Facebook ang mga problema nila. So hindi man lang maski isa nagpaabot sa akin ang problema niyan.
Opo.
So ang ginawa ko agad kagabi, tinawagan ko yung uh, municipal engineer ko at saka yung uh, R H U doktor ko.
Yes, sir.
So kaninang, opo, kaninang umaga pinapunta ko doon. Tiningnan yung uh, uh, sementeryo, tapos pinunta nila yung pare.
Opo.
Maraming illegal, maraming illegal yung uh, may violation. Uh, una na unang-unang violation, wala silang sanitary permit.
Okay.
Uh, wala silang sanitary permit, saka parang mass exhumation yung ginawa.
Mass exhumation.
Yes, uh, so kaya sin- yung pare, parang uh, siya, unaware siya na nakukuha pa pala ng sanitary permit.
Okay, okay.
Uh, yung ginawa po yun kasi after uh, kasi ten years yung uh, Catholic cemetery, after ten years at uh, talagang aalisin yung buto. Uh, every Sunday naman daw sila uh, uh, magbayad na para yung mga buto mailagay na sa maayos. So ngayon po, uh, nilalagay lang lang nila sa sako.
Opo.
Kaya po, uh, sina, inisyuan ko na po si uh, uh, temporary, verbal lang muna kasi nagpunta yung mga kaninang umaga, ay kaninang hapon. Sinabihan yung pare na into niya yung ginagawa niya. So, uh, nag naman, sumunod naman na into din niya. Bukas po, gagawa na akong uh, formal letter sa kanya na talagang na uh, pinapainto po ng L G U.
Okay, okay. Ayun po, no? Kasi eto nga, nakarating na po kay Senator Raffy Tulfo at sa ang sa amin lang din naman po is siyempre kahit uh, ma- yung mga yan, yumao na, mga may mga naiwang mahal sa buhay at uh, doon naman po sa batas natin eh kailangan pa rin nating affordan, no, ng respeto kahit yung mga remains man lang po ng ating mga yumao at natataon lang din, no, na papunta tayo ngayon sa araw ng pag-alala sa ating mga yumao.
Opo. Yes, yes, yes. Yes.
So na minabuti namin, Mayor, no, bilang ama po ng Libon Albay, eh pakitutukan na lang po at na- narinig namin and we are thankful na meron na rin pala kayo naunang mga aksyon.
Opo, uh, opo, Attorney Ging.
Oo, kasi andito, no, nakausap ko nga lang po kanina si Sir George Peñalosa, okay? At ram ramdam ko po, no, yung siyempre yung sakit na nakita na lang niya na uh, hinanap pa nga raw niya eh yung buto ng kanyang yumaong uh, ama.
Opo, kilala ko po yan.
So sana naman po, sir, no, uh, tutukan na lang natin dito at sana ma- mapagtagpo natin at makahanap tayo ng maayos na pag-uusap sa kanilang lahat.
Opo. Opo, opo, uh, actually, Attorney, uh, talagang uh, tututukan ko yan. Kasi sabi ko nga sa pare, dapat linagyan ninyo ng oh, uh, tinakpan nila yun, yung ito, yung uh, sementeryo, dapat may bakod dyan na trapal.
Tama.
Kasi nasa gilid ng kalsada. So, at pagpunta pa po ng doktor, sa yung engineer namin, eh, may nangangamoy.
Mm.
Kaya talagang in-advise na namin si, oh, si Father. Kaya, o naman siya, naga naman siya, na intoy na niya.
Opo, opo. Well, uh, ga- ganun nga po, no, uh, Mayor, again, we are thankful na meron na rin kayong mga naunang aksyon. Kumbaga, eh, eh, hindi nyo na hinintay na Uh, ba- meron lang kakaunti pa lang na lumapit sa inyo, eh, hindi na kayo naghintay na lumaki pa yung issue.
De, actually, actually, attorney, wala naman lumapit sa akin maski isa.
Ah!
Yung problema, nabasa ko lang sa Facebook kagabi.
So, ibig sabihin parang wala hindi pa nakarating kay Mayor ang ano,
Ah, ah, oo, pinatig
Wala, wala mas
impormasyon.
pinatignan na niya agad.
maski isang tao na nagpunta sa akin, na nagreklamo.
Opo, opo.
Wala man lang maski isa.
Pero at least oo.
Hindi, nakita ko mismo sa Facebook.
Opo, pero at least Mayor ano, ah, kaninang umaga po ay, ah, nagpadala na po kayo agad ng, ah opo.
Yes, yung team, si Doktor saka ng R H U, saka ng municipal engineer ko.
Action agad si Mayor.
That's right, that's right.
Opo, opo.
Ah, uh,
Pero Mayor, ah, umaasa po kami na tuloy-tuloy po yung action natin dito.
opo, opo, opo.
Oo, oo, oo.
Opo, attorney.
Ayun po.
Eto, no? Sige po, uh, Mayor Wilfredo Maronilla, maraming salamat po muli sa inyo.
Uh, well, welcome po, welcome po.
At
Welcome, attorney.
sige po, Mayor Wilfredo Maronilla. Uh, Sir George Peñalosa.
Po, opo.
Ayan, no? Sir, uh, eto, na- narinig niyo naman po yung pag-uusap namin ni Mayor Wilfredo. At tama nga, no? Na pati galing sa mga tauhan ni Mayor ng ating L G U, eh may nakita nga po silang violation. Okay?
Opo.
Uh, may mga sanitary concerns, okay, na mga yun. At na, nabigyang notice na, no? Gagawing formal tomorrow para maayos man lang, no, yung mga ginagawa po doon sa sementeryo. Uh, well, rest assured, no, na meron ng mga nangyari, may mga action na, na, na ginawa dito at umaasa tayo, Shari, sa gagawin pa ni na Mayor in coordination of course with the church, no,
Mhm.
Opo.
uh, Sir George Peñalosa, na sana, no, uh, mabigyan man lang ng respeto, okay, yung remains po ng inyong mga yumao.
Op
Again, no, paulit-ulit ko pong sinasabi, hindi lang po sa uh, kumbaga moral code, no, pati po ang ating civil code, meron po diyan, no, makikita po ninyo, meron diyan, Shari, mga provisions on funerals.
Mhm.
Oo, kung ano yung mga susundin. At makikita nyo po diyan na ang ating pong batas eh sinasabi, in fact, when it comes to exhumation, no, ng mga remains, kailangan nga ng notice, if not even the approval or consent of the uh, of the family. So, but at the end of the day, dapat mali, malinaw po sa ating lahat na kahit yumao na po yan, eh they are they are still entitled to respect. Okay?
Opo.
Mhm.
So, Sir George, no, imo-monitor naman po namin itong nangyari dito sa inyong uh, sementeryo at umaasa po kami, no, na maayos ninyo. Pagtag pagtatagpuin po siguro kayo diyan sa lugar ninyo.
Opo.
Sige, maraming salamat po muli, uh, Sir George Peñalosa at kay Mayor Wilfredo Maronilla.
'Wag niyo pong opo. Yes, and uh, 'wag niyo pong ibababa yung linya.
Ay po.
Salamat po at, ah, magandang hapon po.
Ah, salamat po.